At magkasama na naman kami. Diyos ko, inaraw-araw ni Bakla. Anong ginawa mo?
Ano ba ginawa ko? Bumili lang ako ng gift cert sa Starbucks. Regalo.
Sa Christmas party.
Yes.
Yun lang.
At nandito na naman kami sa J Coffee sa SM City Bicutan ni Maring Edwin.
So, nandito na naman kami sa Jayco ni Maring Edwin. Normally, ang sa Jayco, ang in-order ko is latte. Hindi. Ngayon, ang ordering ko is, meron pala sila dito matcha or green tea latte. So, ito try ko siya.
So this time nga hindi tayo magko-coffee dito sa Jayco, kundi u-order tayo ng matcha. Dito tayo po sa favorite spot natin.
So, nakailang coffee na kami dito sa Jayco. Bale, this time is titikman ko yung green tea latte nila or matcha latte. Tingnan ko anong lasa dito. So, nag-jacket na ako at nag-cap kasi malamig na ngayon dito sa loob ng mall. Ang mare, bumili ng lugaw, ginutom uli.
May lugaw.
Dumating na nga ang order namin ni Maring Edwin na may mga free donuts. Sulit talaga dito.
Tuloy ang lugaw.
Ang sarap ng lugaw.
So, dumating na yung green tea latte ko or matcha. In order ko yung size is yung medium lang.
So ito ang itsura ng green tea latte or matcha dito.
Tikman na natin yung kanilang green tea latte or matcha. Parang same sila ng lasa ng Coffee Bean and Tea Leaf. Yung parang may vanilla flavor, parang ice cream yung lasa. <laughs> So, mas okay pa rin sa akin ang Pikes Coffee. Mare, ano in order mo?
Ano, mare? J Tocino na ice.
Thank you, Mare. Nag-cold siya ngayon. Dito sa Jayco, may kasama palang donut.
After namin mag J Coffee ni Maring Edwin, eto mag-umpisa na kami maglakad-lakad. At konting saglit lang ay hindi na kami nagtagal dito sa SM City Bicutan at umuwi na rin kami. Manalamin muna tayo bago umuwi at maraming salamat sa panonood. See you on my next ganap.